Ito po dapat ang pag-usapan ng taong bayan tungkol sa isiniwalat ni former President Duterte at ni Cong Ungab na ang budget ngayong twenty twenty-five ay invalid, imbalido. Ayan. Yan po yung mga blanco. Konti pa lang yan. Kung gusto nyo pong makita yung hard, uh, yung, yung files na yan, yung mga documents na yan, nandun po, na-share ko po sa page ko. Mga four hundred plus copies po yan. Hindi ko na sinave kay mapuno man yung ano ko, memory ko. Shinare ko na lang ho sa F B ko. Eh, kopyahin din ninyo, baka i-delete ni. Wala namang ano, uh, fact checker ngayon eh. Wala na si Robles, Mari- Maria Risa, wala na si, wala na rin si ano, Tordesillas, wala nang F B fact checker, kaya hindi na po yan mabubura. Hindi na po yan mabubura. Ito play ko muli sa mga itong videong ito. three minutes lang ito yung mga highlights. Nasabi ni Tatay Digong, huwag niyong gaguhin ang bayan kasi talagang magkagulo tayo at pag nagmilitary, junta o kudita, paniguradong magurgor kayong lahat at kayo po ang mauna. Mabigat tong warning ni Tatay Digong. Pakinggan nyo.
Ito yung mga blanco. You not, cannot pass a law with blank.
It has to be complete in itself.
That is not allowed. Bakit mo ilagay blanco dyan? Oh, if it's a contingent amount, you place the contingent amount. Whether it falls short or sobra, then you can add or kunin mo kung may sobra. But you cannot uh, speculate by placing a blank there for the amount of the appropriations or whatever it is. It's just not, it is not allowed by law. You cannot pass an incomplete appropriation or bill for that matter, whatever. Bawal ho yan. Bawal ho yan. And you can go to jail for that. Behooves upon you to call the attention of the public and uh, lahat na, President, pati lahat ng senador, pati yung judiciary, that there is something terribly wrong uh, going on. And uh, if need be, you file the necessary corresponding charges.
Mm. Mm.
Anti-graft, kung, kung pa sino nang palusot niya into its final form.
Mm. Oh, final form. Sabi ni, sabi ni, may nag-comment, Uh, uh, Navarro, uh, Boss Bisdak, sabi ng mga troll, di daw final yung hawak ni P R R D. E galing kay Kong Ungab yan. Ibig sabihin, final ho yan. Di ba, hinanap nga ni Kong Ungab eh. Di ba sabi ni Kong Ungab, nasan yung ano, pinirmahan ng Panggulo? Hinanap nga kay Tambaloslos. Di ba after uh, Christmas break, after New Year holidays, meron silang sesyon. Ito lang para sa akin ha. Hinahanap po ni Kong Ungab yun. Nasaan yung pinirmahan ng Panggulo na national budget? Hinahanap niya sa misa. At may mga pirma eh. Kung hindi final, bakit may mga pirma? May pirma sa BICAM ng mga kongresista at mga senador. Final yun. Ang ginawa lang ho ni Ngagba yun, kinopya lang din yun. Kasi pag hindi final, dapat binalik yun sa BICAM. Kasi hindi final, di ba? May mga pirma. So final yan. Yan yung pinirmahan ni Ngagba. Kasi kung hindi final yan, dapat ang ginawa ni Ngagba, binito niya. Pag bito niya, binalik niya sa BICAM. Hindi ko pipirmahan yan, ibabalik ko yan sa inyo. Pag-usapan niyo muli. Eh ang sabi ni Ngagba, hindi na, hindi na ibabalik sa BICAM. Wala na, hindi na binalik. Sabi man niya na, walang ganun. Walang ganung sistema na ibabalik sa BICAM. Eh, si Tatay Digong, two thousand nineteen eh. Nakita ni Tatay Digong, ninety, mga ninety billion yata, ninety-five billion na insertion sa budget. Sinabi talaga ni Tatay Digong, madili na yung budget. Pag-usapan niyo muli dyan, hindi ko pipirmahan yan. Binito ni Tatay Digong. Binalik sa BICAM. Ganun yung ano, hindi final. Eh, nagbito ba si ano? Nagbito ba si Ngagba? Hindi nagbito. Pumirma ho siya dyan. Yan yung final. Final ho talaga yan. Pinalabas man ni Kong Ungab.
Dumating sa inyo.
Mm.
You did not really na-approve na sa Congress. Any attempt to pass on to Congress a falsified or a thing which is not uh, a document which is not true and correct is, as a matter of fact, at that point, already a consummated crime.
Mm. Correct?
Nakikiusap lang ako sa mga ulol na to.
Ayan.
Kung sino yung gumagawa ng ganun. Ah, uh, pwede bang sabihin ko sa inyo na do not the people of the Philippines. Magkagulo tayo.
Correct.
Huwag ninyo kaming isali, buhay pa ako. Eh, saka nandyan yung military pati police, hindi papayag ng, I know them. The ever vigilant na military pati police. Hindi papayag ng gano'n. You, you, you better, kayong nasa bureaucracy, better uh, stand up straight and uh, be counted as a true Filipino. Otherwise, you are uh, asking for your early demise. Uh, alam mo, pag nagkudita ito, o patayan left and right yan, baka una kayo.
Unahin na si Ngagba. Patayan left and right daw. Unahin na si Tambaluslos. Unahin ang mga kurakot. Ubos sila dyan sa Palasyo de Polvoron pag nagkataon pala nito. Tatay Diggs. Sus, pag bumalik ang mga Duterte, linis lahat sila dito. Kulang siguro yung kulungan dyan sa Bilibid para sa mga kurakot talaga. Pag nakabalik ang mga Duterte, patay talaga kayo. Yari kayo talaga, oh. Mm.
Sabi, nag-warning ako sa inyo, huwag, huwag kayong gumagawa ng ganon. Pagka marami, hindi papayag ang sundalo niya. Iyariin kayo, sigurado ako niyan.
Nako! Mm.
Kilala ko ang sundalo, naging presidente ako. Napipigilan lang. Pero pag, uh, if it goes haywire, bahala kayo. Basta ako nagbigay ng warning sa inyo.
Yari si Ngagba, matigas pa naman ulo ng mga to. Yung mga buhaya, tigas pa naman ng mga ulo. Yari daw talaga kayo.